Merly Cuarto po ng Barangay Siiran, Taal, Batangas. Nung ako'y nagkasugat sa balat, eh, hindi ko maintindihan kung anong klaseng sugat yon. Na kahit anong paggamot ko sa kuwan ay hindi ho makuha, hindi ho gumaling. Ngayon ho, may nagturo sa akin na ang tubig sa balon ay talagang napakabisa at mapaghimala. Ay ngayon po, ako'y pumunta nga at sabi ko'y hihiling nga ako sa balon at kung pagbibigyan naman ako, edi lalo hong magaling. Uminom ho ako ng tubig sa balon. Siyempre, hindi naman ho makukuha yun ng basta-basta sa isang beses lang. Di hanggang ho sa paulit-ulit akong pumunta dito at naghahaplas nga ho ako at ako'y minsan nanliligo. Di siguro ho yung mga 2 araw, 3 araw, medyo naiiga na ho yung aking sakit sa balat. Tingin nila sa akin noon para akong galising aso, gayon. Di parang ako'y naiwas na nga sa kanila, napunta na lang ako sa isang tabi na ako'y hindi ano ng mga tao. Di sa madaling sabi, nung ako nga ho nagpupunta dito sa balon at nainom ng tubig, utay-utay hong natutuyo ang aking balat. Kung hindi ho ako maniniwala sa himala, yung nangyari ho sa aking mister, siguro hanggang ngayon di siguro'y buto-buto na rin siya. Bale ho noon ay mahal na araw din ho noon. Ipinasok namin siya ng Huwebes Santo, ay tinanggihan na ho yun mga doktor na sabi eh, wala nang pag-asa. Di sa madaling sabi ho, inilabas namin ng ospital at kulay patay na nga ho ang balat. Gaya ho ngayon, nakakapagtrabaho na siya ng ayos. Minsan nga lang ho walang <laughs> matrabaho. Yun ho. Basta nung aking gumaling ang aking mister, abot ho ang aking pasasalamat sa Diyos at lalo na ho ako'y laging napunta nga dito sa balon. Sabi ko, pagka Biyernes lagi akong pupunta o hindi man ako makapunta, sa ibang araw naman.
Iyong kalooban at kautusan. Ama, palagi mong palalakasin ang aming katawan para sa mga tungkulin.
Ang tunay na pangyayari dyan sa balon na yan, nung time na yun na nawawala ang image ng Caysasay, dun siya nakita sa balon. Dalawang dalagita ang nakakita sa kanya na nangangahoy sila dun sa parang, sa gubat, nauhaw. Nung nauhaw yung dalawang dalagita na yan, pumunta dun sa balon. And then, nung sumalok sila ng tubig, pagtingala nilang ganyan, nakita nila yung image na maraming mga ibon. At itong mga ibon na ito ay kasay-kasay ang tawag. Yung balon ay dun lang siya nakita. Yung tubig ay kanila lamang parang inilalapit kay Mama Mary na kapag sila'y sumalok ng tubig dahil dun nga siya nakita, yung mga tao gagaling. Yun yung paniwala nila kasi dun nakita si Mama Mary, parang pakiramdam ng mga tao, blessed din yung balon. Kulang yung pagpunta mo sa balon kung hindi ka pupunta sa simbahan para magsimba. Dahil yung shrine ng Our Lady of Caysasay, talagang itinayo yan para sa pagdidebosyon ng mga tao sa Mahal na Birhen ng Caysasay. Hindi para magdebosyon ang tao sa balon, kundi kay Mama Mary talaga ng Caysasay na itinalaga ang shrine na ito, ang dambana, para kay Mama Mary. Kaya doon lahat magpupuntahan ang mga tao at secondary na yung balon na tinatawag. Hindi ako sigurado kung yan ay malinis. Ang sinisigurado natin ay itong tubig na ito makakatulong para ang mga tao ay makaranas ng paghilom ng Diyos. Pero isa lang yon. Dahil si Mama Mary ay doon nakita, so pakiramdam ng mga tao, blessed din yung buong lugar na yun, pati yung tubig. Naliligo yung iba, ginagamit, naliligo sila ng tubig at sumasalok ng tubig doon. Dahil yun ang paniwala nila eh.